Good morning, everyone! Kumusta po kayo? Good morning, good morning. Hinatid ko na po ang aking si Nathan. Ay, si DJ po. Mamaya-maya po si Nathan. Tingnan nyo naman po ang langit at makulimlim. Mukhang uulan na. Pero malamig na po. Kumusta po kayo? Naku, ngayon lang uli po ako nakapag-upload. Tingnan nyo naman po ang panahon. At napakalungkot. Ayan, tingnan nyo at nanlaglag na ang mga puno. Ayan. Wala na. Ito na at malamig na po. Ayan. Tingnan nyo naman po ang langit at madilim. Ayan po. Good morning po sa inyo. Ayan. Kami naman ng uling mag-asawa ay lumabas. Pagkakatapos ko lang pong ihatid si Nathan. Si Nathan naman ang ihinatid ko. Ayan, kami naman ay lalabas at may bibilhin daw tong asawa ko. Ako ay sumama at wala naman akong gagawin sa bahay. Kumusta po kayo? Kanina po ay makulimlim, ngayon po ay okay na ang panahon. Medyo uminit na naman po. At ayan, kami ay samahan nyo. Daddy! <laughs> Ayan, siya po ay may project na naman. May project na naman tong asawa ko. Ayan, sige po, samahan niyo po kami. Let's go! Saan tayo pupunta? Bibili ka na ngayon? Bili muna tayo ng mga noodles ni Nathan. Tapos, dumaan na tayo dun sa ano, tatawag ako. Bili na tayo ng ano ni Nathan, yung balls, ano tawag doon? Wonton soup niya, isa lang. Kasi hindi niya naman nauubos.
Dito mall to, pasok man tayo dito sa mall. May mall dito.
Weston Mall. Kain po tayo.
Ayun o. Bagong baso-basura. Kasama din kaya ang mall to? Oo, ito, no?
Baka sa loob.
Binaba niya yung matanda niya.
Baka may lamination dyan, tsaka dyan sa loob. Ayan, dito po kami sa Home Depot.
May bibili ba sa dollar store?
Ha?
Dollar store.
Store. Punta muna tayo sa may Shoppers.
Baka sa loob meron.
Shoppers Drug Mart. Ewan ko lang kung naglalaminate sila.
Sira pa.
Sawa ko.
Imagine mo, yung ginawa ko, ganyan. Maganda ba?
Okay lang.
Ha?
Okay lang.
Walk tayo.
You know where the dry wood?
Oh, yeah, are you want to head down to aisle 16? Sorry, just at the back here.
Thank you.
Ilan ba kukunin mo?
Ha?
Ilan ang kukunin mo? Ilan ang kukunin mo, Daddy? 8 feet. Mahaba. Ayan, yan.
Ha?
Kakasya pa. Mahami.
Yung parehas lang.
Ha?
Parehas lang.
Yan. Lalagay muna po namin saglit. Yan. Nakabili siya ng drywall.
Ha?
Pangkisame namin.
Isang biyahe pang ganyan kadami.
Kailan? Ngayon din? Bukas.
Ano, ididikit ko muna ito.
Ayan, kami po ay nakabili na. Ako'y sumama. Nakabili na kami ng drywall. Pang drywall ba tawag dyan dati? Pang kisame niya. Ang kanyang project ngayon ay nilalagyan niya ng kisame ang aming basement. Siya po ang gumagawa ng aming basement. Ay siya, kami samahan nyo at kami po ay uuwi na. Ayan ako. Kami ay kakarating lang. Ay babalik uli daw at kulang ng kahoy. Tinatanong ko ako'y sasama uli. Sabi ko siya ako'y sasama at ako'y idaan mo sa Lucky Store. Lucky po ba yun? At ano, Lucky Store yata yung tawag nga doon, pangalan ng ano. At bibili ako ng mga cup noodles ng aking mga junakis at naghahanap na ubusan ako ay dadaan ako. Ay siya, kami babalik doon. Ako nga pala nag-order ng tulingan. Ginataan po na tulingan yun. Ay siya, ipapakita ko sa inyo at masarap yun sa kape. Ay siya, sige. At ako muna po ay pupunta doon at sasamahan ko ang aking asawa. <laughs> Nagutom ang aking trabahador. <laughs> Ano, bumili siya ng pagkain, oh. Yummy, oh, di ba? Sarap. Nagutom siya. <laughs> Ayan. Yan po ang bagong project ng aking mahal na asawa. Ayan. Ito yung binili niya kanina na drywood. Ayan. Mag-aano siya, lalagyan niya ng kisame. Lagyan niya ng kisame, tapos lagyan niya ng plywood yung sahig. Ayan ako. Ayan po. Update ko kayo pagka okay na po. Pag natapos niya na uli. Ayan. Nasundo na po namin uli ang mga bata. Ay, ito nga pala ang papakita ko sa inyo. Yung pong sinabi ko sa inyong nag-order ako ng tulingan. Ay, naku, ang sarap naman po. Ay, ito po, pakita ko sa inyo. Ayan po ang aking in-order. Ay, $15 po. Yan, nakalagay sa tab na ganito. 3 piraso. Nagutom na po si Gary. Ang aking asawa, kinain na niya yung isa. $15 po yan. $15, 3 pirasong isda. Ano ba? Tulingan. Ayan. Ay, kasarap naman po at merong kalamyas, yun o, baboy, taba, ay siya. Tamang-tama, iinit ng kaunti at masarap na po ang kain. Tapos meron kang kaunting kape. Ay siya, okay na po yun. Tingnan nyo naman po at nakakatuwa. At ang aking mga anak ay kahit dito ipinanganak, ay nakakaintindi sila ng Tagalog. Kasi nga po Tagalog ang aming salita dito. O, pinapanood nila Tagalog din. Ayan, tingnan nakakatuwa. Kami po dito sa bahay ay Tagalog ang salita. So, naiintindihan po nila. So, Tagalog ang aking utos, ang aking mga sinasabi, English naman ang sagot nila. Eh, hinahayaan ko pong ganun para maintindihan nila pag umuwi kami nagbabakasyon. Alam nila ang, hindi man sila makasalita ng Tagalog, alam nila kung anong ibig sabihin. Kanilang mga pinapanood ay Tagalog din. May mga cartoons po ba na may Tagalog dub? Yun, hinahanap niya at pinapanood niya. Kahit English sa school, pagdating dito sa bahay, English ang salita nila, pero Tagalog ako, nasagot naman po, naintindihan nila. At nakakatuwa para pag uwi nila eh hindi sila maibenta. Alam nila yung mga ano po, di po ba? Oh. Siya ay hapon na po dito. Diba? Ayan. O, di pinakita ko po sa inyo na ako ay nag-order ng tulingan. Ngayon naman po ay magluto tayo ng simpleng ano po ba? Ang paksiw na bangus. Nagpabili ang asawa ko sa akin kanina. So lutuin po natin ang paksiw na bangus. Ayan, ito po yung bangus na binili ko. Tingnan niyo may kalalaki ng hiwa. So, Tulad niyan, ang laki-laki po. So, aking hahatiin pa ng isa dito. O, ayan. Tingnan nyo naman. Kalalaki po. Ay, aking hihiwain. Pagdadalawahin ko po. At tingnan nyo naman, ano, kahaba. So, akin pong pagdadalawahin tong bangus. Siya ko inyong samahan. Ito pong bangus ay, paano ba? Tama ba tong ano ko? Ay, lalakihan ko pala. Ilalagay ko po sa ibabaw ng bangus. Siya, at ayos na po yung paano baga hiwa. Ayan. Lalagay ko po sa ibabaw to ng bangus. At siya, masarap na po. Ito, at may sibuyas naman po ako at luya. Lalagay ko na po ang sibuyas dito. Yan, tayo magpapaksiw. Yan. Dami na yan. Sibuyas at luya. Ayan po ang aking ano, ang bangus ko. Ayan. Ayan. Maraming luya at saka sibuyas sa ilalim. Ay siya, update ko po kayo pagluto ng aking bangus. Ayan. Luto na ang paksiw. Uy, sarap nito. May talong pa. Ulo ng bangus. Ayan. Paksiw na bangus. Ready to eat na po. Yummy. Siya, kami po'y magpapaalam na ni Kuya. Ayan. At dito po ay hapon na. Ay ako'y magluluto at aking pakakainin na itong mga bata. Ay siya, inyo naman pong isubscribe ang aming munting channel, Nate Janlyn TV. Sa mga hindi pa po nakaka-subscribe dyan, baka naman po pwede niyong isingit ang aming munting channel. Siya, maraming salamat po. Kuya!
Siya, maraming salamat po. Paalam po. Magandang gabi po sa inyo. God bless everyone.